Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog T V. Hinihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. What? <laughs> Oh no! Aking durian naman yan.
Hindi totoo yan.
No, no, that's not how you put your drink down.
Natapon pa.
Alright, I saved it.
Natuluyan.
Ilagay mo muna dito yung inumin mo sa bibidyohan pa natin.
Mm.
Kailangan malaman ng mga tao na nakakapag-milk tea pa rin tayo sa kabila ng mga pagsubok ng buhay na nararanasan natin.
Yun. Kailangan ipakita pa rin na nakakabili pa rin na.
Ngumiti ka para tayo. Ngumiti ka. Ano ba yan? Kukorting kita.
แค่ผึ้งอ่ะ ปรึกษาพวกเราได้เลยครับ ผมเป็น งานล่าผึ้งผึ้งอยู่ไหนบอกข้าและข้าจะไป จัดการมันครับ
Nangyari sa mga pisngi. Ito ang
ครับ ไม่มีตอดแน่นอน ปลอดภัยดีครับ ไม่ต้องห่วง
Real honey. Mama. Masipapa na sa dulo ng pila dito sa Mega Mall. Kakbay yung chicks niya. Ayaw mo kasi maniwala. Ano itsura ng babae? Ang pangit kahit malayo, asan ka ba? Dito sa Mega Mall. <laughs> Kakbay ng papa mo. <laughs> Mama niya pala yan. Sige, marites pa.
Ito.
Mahal, ano yung ano? Viva Max?
Ano, ano?
Ano yung Viva Max?
Viva Max?
Hmm.
Hindi ko alam eh.
Search ko nga.
Talaga?
Baka, candy ata yun?
Candy.
Oo, cell, cellphone. Viva Max Pro, ganun. Yung, Hindi ko alam yun.
Viva Max Pro. Wala ka.
Kasi ano?
Wow! May kilala ka pa!
May kilala pa pala. Kunwari ka pa, idol.
Huwag mong ikahiya na babaero ka noon. Ang mahalaga, babaero ka ngayon, bukas, at magpakailanman.
Grabe naman. Ah. Para saan naman yun, idol?
Alam nyo kanina habang naglalakad ako, may nakita akong lalaki sa gilid ng kalsada.
Mm. Mm.
Inaayos niya yung tsinelas niya.
Mm-mm.
Nilalagyan niya ng lumang pako para magamit pa.
Kawawa naman.
Alam niyo yun, sino nakaka-relate sa ganun? Ganon din kasi ako nung araw eh. Nilalagyan ko ng lumang pako o alambre yung tsinelas ko.
Mm-mm.
Nilapitan ko yung lalaki. Sabi ko, "Tay, bakit nilalagyan niyo pa ng lumang pako yan? Bakit hindi pa kayo bumili ng bago?"
Oo nga naman.
Sabi ni tatay, "Alam mo kasi, mangangalakal lang ako.
Mm.
Apat yung anak ko. Walang trabaho yung asawa ko. Ako lang ang inaasahan.
Mm-mm.
Kaya wala akong pambili ng bago. At kung magkapera man ako, siyempre ibibili ko na lang ng pagkain.
Tama.
Kaysa naman ibili ko pa ng bagong pako.
Pako! Naisipan bili ng pako kaysa tsinelas na bago.
Some Venom stuff, bagay sa'yo yun. Ito, try natin yan.
Venus. Ala, Venom pala yun. Hindi na Venus.
Um, ano po yung ano po? Bestseller niyo po? Ay, bestseller. Ano po? Sorry, kuya. Ah, uh, ninety-five? ninety-five. Full tank.
Bestseller ah. Lagot na.
Kuya, may tanong ako sa'yo.
Sira sa sakyan.
May tanong ako sa'yo. Bakit tinawag na gas yung gas? Kasi magastos.
Kasi magastos. Tama. Pwede. <laughs> Oh, tawa si Idol.
Kain po.
Walang gaya.
Sorry, sorry.
Nasobrahan nga ata. Asukagan raw. Jaja. Jolly, jolly. Ay, Jollibee na.
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Mukhang bagay nga naman. Wala ka, daming aso.
Sige, nakabidyo ka. Pagatin mo kami, nakabidyo ka.
Mga atake pa.
Sige, gaganin mo kami, nakabidyo ka. Pamunin sa Facebook.
Tumindig na yung balahibo sa likod eh. Mga atake nga. fifteen plus fifteen.
God have mercy upon us.
twenty-five. Ba't naging twenty-five?
Sorry, sorry.
Pag pinagsama, twenty-five nga. Gigisingin. Bilangan ko.
Tawag, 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 tawag.
Sabay-sabay pa.
Hello?
Gusto mo bang sumaya?
Ha?
Ano ba pangalan mo?
Tony!
Binigyan ko Shopee ten thousand!
Hoy!
Talaga? Congrats.
Ba't ka nakatingin sa akin?
Wala.
Ano nga?
Ang ganda mo kasi.
Agay! Sana all. Sana all. Kaya pala natingin sa idol eh. Maganda nga rin naman si ate. Ha? Paimbudo na.
Siyempre, magbabayad na. Ayan, labas na. Ang dami naman. Teka, nasa ba yung pera mo ate?
No, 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 no.
Ah. Ah, meron.
Hello?
Aba, nagkasya.
Ginagawa mo.
Ba?
Ano?
Nakabukas pala. Ay, nala. Nako. Mukhang hindi nag-study si Dogi ah. Hindi niya, hindi niya tuloy alam yung sasagot niya. <laughs> Hmm. Ah. May pag-ganyan-ganyan ka pa. Ah, okay. Tinaasan eh. Ah, hulog tuloy. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.